Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa iyo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. Tignan po natin. Okay. Air signs. We have bad credit. We have my way. Meron tayo ditong love child. So, meron ba dito single mom or single dad po kayo? Pwede kasi meron kayo dito yung kunwari tatay or nanay ng anak ninyo. Pwede po na hindi nagsusustento. Diba, parang kung kailan niya lang gustong magsustento, air signs, tsaka lang po nagbibigay yan. Pwede rin yung iba sa inyo, pwedeng tatay nyo to. Kasama nyo siya sa bahay, pero pwedeng nagsusugal. Hindi kayo nabibigyan ng atensyon. Ng, hindi lang atensyon emosyonal, pati, ayan nga po, pati pagdating sa financial. So, parang pinagkakaitan kayo dito. So, pwedeng asawa mo to. Ayan po. Tignan natin ha. We have massive regrets. We have under pressure. We have no strings. So, parang ayaw niya magkaroon ng, you know, ng connection. Kunwari, dito sa anak po ninyo. Ganun kasi yung pinapakita. Mm-mm. Tignan natin ha kung ano pa po yung mensahe. Okay, spirit guide, mensahe pa po natin. So, ano tong bad credit? Merong walang trabaho. Pwedeng pa extra-extra lang. So, nabuhay ba yung iba sa inyo? Air signs na yung father nyo, pa extra-extra lang siya ng trabaho. Some of you, you are proud. Some of you naman, pwedeng may natapos yung father nyo, pero para bang pariwara yung life niya. So, parang nadamay din kayo, ganun. Diba yung, yung dapat na binibigay sa inyo, hindi nagagawa, hindi na po provide. Parang pinagkaitan din kayo dito. So, tignan natin tong bad credit na to. We have Six of Cups. So, yung iba nga po sa inyo, no, you learn the hard way kung paano magtipid, paano magtrabaho. Meron po dito, bata pa lang kayo, nagwo-work na kayo kasi nga pwedeng yung family nyo baon sa utang.
Or yun nga, na-feel nyo na parang pinagkaitan kayo. Siguro napapatanong yung iba sa inyo, binuhay pa kayo tapos pagkakaitan lang din naman kayo. Ano tong My Way? We have the Hierophant. So yun nga po, no? Meron kayong kasama sa bahay dito na sa ibang tao ang bait-bait niya. Yung pag kunwari nakapagsabi ka ng hindi maganda towards that person, ikaw pa yung ikaw pa yung sisisihin ng mga tao, ganon. May manipulative ka na kasama. Ayan po yan, oh. Parang ang galing niya kasing mag-advise towards other people. Basta ang galing niya pagdating sa ibang tao, pero pagdating sa pamilya niya, ayan, wala, ligwak na ang taong ito. We have the world. So, meron ba dito? Ayan, pwede rin naman, hindi nyo pa nami-meet yung father nyo or yung mother ninyo. Some of you could be adopted yung iba sa inyo dito. Tignan natin, sige. Makikita mo pa ba yung biological parents mo? Three of Cups, makikita mo pa po. May chance pa dito. Makikita mo lang daw to pag hahanapin mo. Pero kung hindi naman, hindi naman sila magpapakita sa'yo. Ganun po. You know what I mean? Yung parang kasi nga, diba, yung nakita mo kanina yung no strings, pero may nagsisisi eh. Diba? Yan o, may massive regrets. Kaya lang kasi siguro naiisip, di mo naman sila hinahanap. So, pwedeng okay naman talaga yung naging life mo. Tas meron naman dito, uh, pag hinanap mo, ayun, tatanggapin ka naman. Mm-mm. Tignan natin. So, ayun, pwede kasi may reunion dito. Oh. Yung iba po sa inyo, ang biological parents nyo, pwedeng kamag-anak lang din ng ano mo, ng adapter mo. Adapter pala. Ay, basta yun. Kung sino man yung nag-adapt sa'yo. Tignan natin. Okay, pagdating po sa bahay, we have Nine of Pentacles. Okay, ayan. We have King of, ah, King of Wands. Ito, bumabaliktad talaga eh. Merong male figure dito sa bahay. Kung ito man po ay hindi tatay ninyo, pwedeng kapatid nyo. Nagiging ano lang siya. Sabi na lang natin, masamang pakinggan, palamunin, ganun. Sabi ko nga, di ba, meron dito kayang niyang magtrabaho pero hindi siya nagtatrabaho. Kasi may inaasahan. Pwedeng na-tolerate din. May na-spoil dito na kapatid, air signs. Tignan natin pagdating sa career. We have Queen of Pentacles. Meron po tayo ditong King of Pentacles. So, pagdating naman po dito sa career, ayan, pwedeng dalawa kayo dito na sobrang, sabihin natin, pinagkakatiwalaan po talaga. Page of Pentacles, ayan o, pagdating dito sa work. So, yung iba nga sa inyo, parang kayo yung may-ari eh. Yun yung lumalabas dito. Pwedeng naghahanap kayo or meron kayong mga, ayan, sabihin na lang natin yung iba sa inyo, hindi naman kayo may-ari nung, nung pinagtatrabahuhan nyo. Pero, meron po dito pwedeng kayo ay yung nag, ano, nag, kayo yung nagsiseminar, kayo yung, basta parang kayo, parang kayo yung nagpapalakad dito eh. Oo. Basta madami kayong roles dito pagdating sa trabaho kasi nga pinag, Ah, ano po kayo? Ano yung pinagkakatiwalaan na po talaga kayo? Check natin pagdating naman po sa business. Kung meron po kayong business. We have King of Cups. Meron tayo ditong Nine of Wands. We have the Fool. Okay, but parang ayaw niyong maniwala. Ano to? Tingnan natin. We have no. Hmm. Ayan o, may pinipigilan kayo dito pagdating sa inyong negosyo. I don't know kung meron kayo ditong, merong staff, kung meron man kayong staff na nag, ano, nag, uh, papaalam na mag-leave muna, pero you will say no eh. Feeling mo kasi niloloko ka, yung dinadahilan sa'yo hindi totoo. Siguro walang makapakitang proof. Kaya po, ayan. Tapos meron din dito, parang may niloloko kasi talaga kayo eh. And alam nyo, nararamdaman nyo po. Kaya ayan, ayaw nyo na pagbigyan yung taong to. Either naman may babalik dito na staff mo before. So ayan yung pagbigyan. Or any client to na humihingi sa inyo ng discount ngayon. Uh, medyo strict po kayo ngayon sa inyong rules. Mm-mm. So kailangan nyo po yun. Kasi pwedeng may mga nang-aabuso dito. Baka may nangungutang, ayun, no, no ka muna. <laughs> Mag-say no ka muna. Kasi po yung iba sa inyo, pwedeng meron din kayo mga hinahabol na bayarin. Tingnan natin, pagdating naman po sa kaperahan, we have Two of Pentacles. We have Six of Wands. Pwedeng may papauwi po dito. We have wait. Medyo matagal nyo itong hinintay. So, pwedeng pinaghandaan nyo po itong pag-vacation na ito. Ayan o, may, meron kayong pinaghahandaan. Meron kayong hinihintay. So, pwedeng vacation ang pinapakita rito. Nine of Cups. Kung ano man po itong hinihintay nyo pagdating sa pera nyo, saan nyo man gagastusin yung pera nyo, masasabi nyo na worth it po talaga siya. Magiging happy po kayo dun sa outcome. So, alam mo yung masasabi mo na hindi naman nasayang yung pera mo. Tignan natin pagdating naman po sa love life. We have Eight of Pentacles. We have Eight of Swords. And we have Six of Pentacles. So, nakikita ko dito kung ano yung binibigay na energy ng person mo sa'yo, yun lang din yung binibigay mo sa kanya, air signs. Oh, which is mas nasusuklian. Hindi ka, hindi ka mas naghahanap dito. Kasi before, pwedeng sobrang ikaw yung nag-effort dito sa relationship ninyo. Ang nangyayari, naghahanap ka ng tatapat, naghahanap ka na tapatan yun ng person mo, pero baka hindi niya matapatan. Baka kasi lagi siyang busy. So ngayon, ayan, mas nagkakasundo po kayo dito. Tignan natin. Ano pa yung paparating? For you, we have compromise. Ayan, meron pag, merong agreement dito. We have Seven of Swords. Medyo maaabala ka dito eh.
We have marrying for money. Ayan po. So, yung iba sa inyo, pwedeng mapagbintangan kayo dito na kaya hindi kayo umalis sa relationship na to, uh, kahit niloloko na kayo kasi mas iniisip nyo daw, air signs, yung future ninyo, yung makukuha ninyo towards this connection. So, may mga tao po na nag-iisip sa'yo ng ganyan. Mm-mm. Ayan o, marrying for money. So, iniisip nila is, sabi natin, ginagamit mo lang yung isang tao. Kasi di ba meron tayong bad credit dito. So, iba sa inyo, pwedeng yes, nagiging matalino talaga kayo. Meron naman po dito, pwedeng kayo yung sinasabihan nito na, hmm, kaya, kaya lang yan nagtatagal sa'yo, kaya ka lang yan ginawang karelasyon, kasi meron siyang nabe-benefit sa'yo. So, timbangin nyo po, no, yung mga bagay-bagay or yung mga sinasabi sa inyo ng ibang tao or yung nafe-feel mo towards your person. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat ka po always and more blessings to come.